Kuya Dante! Wala pa siya dito sa location namin. Ah! May narinig ako na boses. Kuya Dante na yata yun. Okay, Dante! Dito ka na!
Hoy!
Ha? Ha?
Salamat!
Eh. Ha?
Grabe ang ulan.
Oo nga.
Hindi mo tayo tutuloy doon. Doon ka sa papahingahan mo. O, pinapahingahan ko doon.
Ta.
Tara.
Nasaan doon?
Oh.
Ha?
Ito yung kambing dala mo?
Oh, dito na Kuya Dante.
Wala.
Salamat ako sa Panginoon na may nagbigay ng isang tao na mabuting puso.
Buti God, hindi mo ano God.
O, pinapangako natin to kay Lolo, di ba?
Oo.
Ha, mga kaidol, no, sobrang lakas ng ano, ulan. Kaya ano, magpaano muna kami. Pasilong.
Kaon ni.
Oo, oh, naman lang. Oh, kumakain siya. Galing ng kambing.
Kaon may pan.
Hmm.
Tinapay.
Hmm.
Daw, mga kaidol, kaon mag tinapay mga kaidol.
<laughs> Ito. Hmm. <laughs>
Baka tao yan, nagpa pakambing-kambing na.
Ito. Pinante kaya naka, nakadala ako ng ano, ng isang kambing.
Hmm.
Dahil may isang ano, mabuting puso na nagbigay sa akin.
Hmm. Hmm. So, si, ano yun?
So, siya muna. Dito. Tapos ko Dante. Ito siya muna. Pero na ito. So, malakas na yung ulan mga kaidol. Kaya, ito muna kami. Hanap ng kapasilungan. Hindi kami mabasa. Kuya Dante! Ah. So, mula na. Sabi. Dito muna tayo magpaano, no? Si, mababasa tayo pag ano. Hindi tayo magpa-silong.
So, relax lang. Sana makita ko ngayon si Kuya Dante mga ka-idol, no? Oh, patuloy gyapon hintay ng ano. Ha. Ah. Kuya Dante! Wala pa siya dito sa location namin. Ah! May narinig ako na boses. Kuya Dante na yata yun. Ah! Okay, Dante! Dito ka na!
Hoy!
Ha? Ha?
Salamat!
Eh. Ha?
Grabe ulan.
Oo nga.
Hindi mo tayo tutuloy doon. Dito ka sa papahingahan mo. O pinapahingahan ko doon.
Tara.
Tara na.
Nasaan doon?
Oh. Buti na ito yung kambing dala mo.
Ha? Oh, ito na Kuya Dante.
Wala.
Salamat ako sa Panginoon na may nagbigay ng isang tao na mabuting puso.
Buti guard, hindi mo ano guard.
O, pinapangako natin to kay Lolo, di ba?
Di. Oo.
Ha, mga kaidol, no, sobrang lakas ng ano, ulan.
Ayun lang.
Kaya ano, magpaano muna kami. Pasilong. Ha.
So mga kaidol, no, dala ni Bo. Ni Bugard mga kaidol. Sa tawa ng Diyos naman, ano. Ito pala ang kambing mga kaidol.
Ha, ito.
So nasa lubong ko siya.
Ha, buti nandito ka sa, sa ano natin, location natin.
Oo. Pasamantala muna tayong sisilong doon. Bago na tayo ano, ialay.
Oh, sige. Oo.
Kahit mag-alay tayo doon mga alas tres ng hapon.
Oo, pwede.
Oo. So, dala ni Bugard mga kaidol.
So maraming salamat mga idol, no? Nagkita kami ng kapatid, ay, ng ano ko,
Dala niya ang kambing mga kaidol.
ng, ng Kuya Dante ko pa, ano, na matulungan niya ako.
So, ako na magdala sa kambing.
Kuya Dante,
Dito, mihi. Ay, pasensya na kambing. Wala kaming ano.
pasensya na talaga kambing.
Dali mo itong baril mo.
Sige.
Oo. Itong kambing mga kaidol na. Ialay namin ni Bugard, no? Ay, talagang buti na lang. Paano mo nabili to? Ah, doon tayo mag-usap. Muna.
Oh.
Isilo muna tayo.
Sobrang lakas ng ulan, no?
Palakas. Nagugutom, gutom na gutom na ako.
Buti may, ay, ano, may dala akong pagkain dito.
Ay, salamat man.
May dala akong pagkain dito.
Salamat mga kaidol. Makakain na ako mga kaidol. Grabing gutom ko na mga kaidol.
Sige, Kuya Dante, huwag kang mag-alala, may pagkain akong dala dito.
Ilang araw na ako wala ng prutas. Eh,
Oh, no, maingay siya, baka marinig din ng mga ano. Kambing, huwag ka maingay.
kumaingay kambing.
Baka marinig din ng ano, bandido.
Wala kang kambing ngayon mga kaidol, no?
Dito tayo sa ano, yung muntik ka na dali.
Ay, oo.
Diyan muna tayo.
Huwag yan.
Panatag. Parang asangsang ng amoy nga dito oh. Yung nabulok doon na. Ano?
Sobrang baho.
Asangsang ng amoy. Yan mga kaidol, pasanta, pasintabi lang sa na, na kumakain ngayon, no?
Pa!
Baka nung tiyan ang video namin. Ito yung mga kaidol. Grabe ang sarap. Ano siya mga kaidol? Asangsang ng amoy. Baho.
Pa!
Tiis, tiisin lang natin.
Oo, Kuya Dante.
Ako, na, na-immune na yung ilong ko mga idol. Na-immune na sa amoy ng ano.
Pa!
Sangsang ng amoy.
So, mga kaidol, dito munti ako madali mga kaidol. No? Kawawa ng kambing dito kay Dante.
Kawawa nga. Eh, silong ka na, mami.
Dito ka muna, Mimi.
Dito ka na, Sharon. Sharon, pangalan to?
Oh, Sharon Cuneta. <laughs> Ah.
Yan na ha. Eh, dito ka. Silong ka muna. Dito na.
Sobrang baho.
Yan na nga. Dito ka, upo ka.
Kuya Dante, may dala akong pagkain dito.
Eh, salamat naman. Nagugutom na talaga ako.
Sige, magkain tayo.
Silungan ko muna ito ang aking munting kamera. So, mga kaidol. Silungan ko muna ito mga kaidol ha. Besi.
Ah!
Ingat ka. Nagugutom at nauhaw na rin ako. Ganun talaga ang tao. Na, nagugutom at nauhaw. Pero,
Kuya Dante, upo ka dito, Kuya Dante. May dala akong pagkain dito.
sige. Salamat naman, God. Talagang isa kang mabuting tao. Kaya, pinipili ka ni Lolo eh. Dahil, biniyayaan ka niya ng isang kalakasan na at kapangyarihan.
Uh,
Dahil, dati, naging, naging masama ka dahil sa, ano na yun, yung, yung, oo.
yung isang demonyo.
Pero,
Sawa ng Panginoon.
nakita ko yung kabutihan mo. At hindi lang nakita ko, talagang naramdaman ko. Ay, karapat dapat ko talaga na isang naging vlogger at tulungan ng ano, ating mga taong nakasubaybay sa ating mga videos dito o video.
Yung baho. Pa!
Na
Ito
Yan nga. Sobrang baho talaga. Dahil nakaraan.
Nakaraan pa yung patay.
Oo. So, ito na. Ilagay kong kamera ko dito mga ka-idol para meron din ako ma-upload kay idol. Kung alam niyo mga, dito ko ilagay mga ka-idol, no? Mm, para alam niyo anong aming mga kaganapan dito at pangyayari dito mga, mga ka-idol. Kasama ko si Bugard at salamat naman na dala na niyang aming alay na kambing.
Dala ko pagkain dito.
Ito, tanungin ko siya kung paano na nangyari na saan to niya nakuha, nahagilap tong kambing na ito. So, patuloy tayo mga ka-idol, no? Tingnan ko rin yung camera din niya. Okay. Gwapo.
Ito na yung dala ko. Dinalhan ko din si Joselito ng ano pagkain.
Dinala mo?
Ano, dina, at, at ano din tayo din. Ito.
Ay, salamat.
Kain ko din din.
Ay, salamat.
Ito ba?
Oh.
Madami din pagkain.
Kasi Lito, tirahan mo lang.
Oh, dito, ito kasi dito.
Oh, salamat ito.
Oh, sa atin yan.
Oh.
Dito tayo.
Pag-isa tayo. So mga ka-idol, no? Talagang may grasya nang dumating mga ka-idol. Salamat.
Wala naman, kailan din.
Talagang gutom na gutom ako mga ka-idol. Sibugan na tayo mga ka-idol.
Kainan na.
Wala na. Ito ko. Ito para bukas. Itong biskwit. Tinapay lang muna akin.
Ito, ano, hatiin ko to kay Dante, pabukas din itong kalahati.
Mm. Okay naman. Wala. Parang ano, parang nauhaw ako.
Manyog dito.
Ano?
Mm-mm. Hindi. Mm-mm. Mm-mm.
No?
Mm.
<laughs>
Para babaliw tayo, ulit ang kain na. <laughs>
Minsan na kami tumawa mga ka-idol.
Yeah, kay Dante, may ano ko dito, may dala ako dito.
Ano?
Ng ano, pampalakas ng katawan.
Anong klase yun?
Alam mo na. Yung ano lang, yung alak ba?
Parang gusto ko yan. Alak?
Oo.
Oh, hindi.
<laughs> Hmm.
Grabe na kasama yan. Ano, ialay rin natin yan.
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi, inumin natin pa ano.
Sige, subukan mo nga. Kunin mo daw.
Hmm. Gutom na gutom ako mga idol. Gutom na lang.
Ito. Ito.
Oh! Wow!
Jamaica.
Jamaica.
Mm-mm.
Jamaica. Hindi pa ako nakainom ng ganyan Jamaica. Kulay berde man siya.
May tubig.
Tubig.
Mm.
Wow! Kompleto ka.
Oo.
Pero kompleto siya mga ka-idol.
Dahil alam ko, uhaw na uhaw ka.
Masarap ng tinapay mo. Matagal na ako hindi nagkain. Tinapay.
Mm. May isa pa.
Mm. Mm. Oh! Tubig.
Matubig to, pero <laughs> lakas ng tama to. Mm. <laughs>
Grabe.
Alam ko, uhaw na uhaw ka.
Pero, ngayon na ako nakakano na ito.
Tikim.
Ganito ba mga ka-idol? Mm.
Wait alak yun, wait alak.
White alak.
Oo.
So, subukan natin. Uh, alak man daw yun mga ka-idol, pero ngayon na ako naka ano itong klaseng ano, pero yung nga nakabutang man dito, drink to. Drink moderately. Ah, inu inumin na sa katamtaman lang. Tamang-tama lang inumin.
Mm.
Okay lang.
Mm.
Hmm, kaon rin.
Oo, ano, ano. Oh, kumakain siya. <laughs> Galing ng kambing ito. So, tabi mo na natin, baka mag-vlog.
Hmm. Hmm. Kaon mo pan. Hmm.
Mm.
Tinapay.
Mm.
Daw mga ka-idol, kaon mag tinapay mga ka-idol.
<laughs> Ito. Mm. <laughs>
Baka tao yan nagpa pakambing-kambing lang.
Ito. Pinagdi kaya na kaya kadala ako ng ano, ng, ng isang kambing.
Hmm.
Dahil may isang ano, mabuting puso na ibigay sa akin.
Hmm. Hmm.
Oo.
So, si, ano yun?
Baba.
May nagpadala sa'yo?
Mm, mm.
Hmm.
So maraming salamat pala no, sa nag ano nabigay no. Ay, mas salamat.
So, lalaki, babae? Bakla, tomboy?
<laughs> Babae yung nagbigay.
Babae.
Mm, babae sa lalaki. Dalawa sila.
Mm. So ma'am, sir, maraming salamat po sa iyong tulong sir, no, kung dahil kayo pa lang dahilan sir na nakabili si Bugard ng kambing ay para ialay namin doon mga mga sir, mga ma'am. So maraming salamat po sa inyo dahil kung hindi siguro na kung wala kayo, hindi makabili si Bugard nito. So God bless you po. Sana po ano, bahala na ang Diyos sa inyo dahil yun lang ano namin. Sana biyayaan pa kayo ng magandang kalusugan at, at ano, mga blessing po. Maraming salamat po ma'am, sir. Hingi ma'am panto, wala na may makaon, no? Di mo kaog sagbot. Na ato nang kanon. Usa man na siya mix.
Hindi ako marunong yan.
Narbi kami din no.
Hmm. Ano, uhaw yata yan. <laughs> So,
Parang kinakagat ko.
hindi naman tayo magpupunta dito, no? Baka hindi natin alam ba na biglang sumulpot pa yung mga bandido.
Ano na nga. So paghupa ng o usa lang itong mag ano o mamaya mga ka-idol, no. Ah, mag-alay po kami at hinihintay na namin mga ka-idol na ma
Alay po kami. Humihina na yung ulan.
humihina yung ulan o tumitila yung ulan mga ka-idol dahil ano, alam mo yung mga ka-idol, di pwede magpaulan mga ka-idol dahil meron kami dalang kambing, mag-iyak to. Lalo na yung nagdala ng kambing mga ka-idol.
<laughs>
Lalo na nagdala ng kambing mga ka-idol. Di pwede mabasa mga ka-idol. Iyak dito parang kambing. <laughs>
Ito, kay Dante, ito kay Dante. So mga ka-idol, kaya nag, ano ko dito, bumibili ako ng, ng ano, ng ganito. Yung, tin, ay, yung taglamig mga ka-idol, no? Kaya mag ano kami pa, pa umiinit yung ano namin katawan.
Totoo yan. Ah, ganun pala mga ka-idol. Ang purpose mga ka-idol na dinala, nagdala ng ganito si Bugard dahil pampatanggal daw ng panuhot mga ka-idol o ano, lamig.
Malamig.
So, iniinom lang namin mga ka-idol, pagkatamtaman ng mga ka-idol.
Kawawa yung kambing, oh.
Ah.
So, sobrang lamig naman ngayon. So, magtagay tayo.
Wala, yan, ha?
Tagay tayo. Lagay natin dito. Sige. Sige. Dito ba? Okay, dulo, isasali namin dito.
So ito mga kaidol, no? Ito lang ang banding sa banding namin mga kaidol habang hindi pa tumitila ang ulan, no? Kaya
Ah, isang tama, oh. Mm.
oh.
Pangpatanggal ng lamig. Lagyan natin dyan. Ito. I-ano natin.
Hmm.
Uh, ikaw, ikaw mag-ano.
Ano ba?
Para
Hindi, hindi ko rin
ay, di, im- image muna natin. Lagay natin dito ba?
Oo.
Uh,
Hindi mo ko kumaon, kasi mo.
bukan ko idol, no? <laughs> Ma-highlights to. <laughs>
Okay. Okay. Oh, lagi. Ay, tura. Ah, bihasa mga kaidol. Talagang expert.
So, so ano, Pedante, huwag kang ano, gumalaw. Yung mga kaidol, no? Mga kaidol, kaya bumili ako nito pangpatanggal ng lamig po. Na, na pag nilalamig kami, ano, iinom kami nito pa uminit yung katawan namin.
Taga.
Balance, no?
Ganun pala talaga. Ganito pala mga diskarte mga kaidol, no? So, dati kasi mga kaidol, ini iniinom lang namin mga kaidol, mga tuba lang. Pero ngayon mga kaidol, hay, may mga kulay-kulay pa mga kaidol ngayon.
Diba? <laughs> Kulay green.
So, sadyang nai-ignore lang ako mga kaidol, no? Dahil halos lumalaki naman talaga ako sa bundok.
Nag-ibang yung kulay, no? Kulay green.
Uy, baka makita sir. Huwag na, kambing. Ah, malasing ka dyan.
Okay. Yun ka.
Habang umano muna kan, may kami mga ka-idol, no? Um, sisilong muna tayo dito dahil ano, napakalakas ng ulan mga ka-idol.
Ang baho. Baho ng ano.
Sangsang amoy dito mga ka-idol, parang na-immune na rin, na rin yung ilong namin. Dahil yun mga ka-idol, naka, nakasgupa kami nakaraan ng mga bandido.
Ang dami na ko ganito.
Muna, busog na busog yung mga bayawak dyan.
Yan, ang daming langaw.
So ganito, ganito talaga ang buhay. Talagang na-immune na rin ang ilong ko mga ka-idol, no? Dahil sa ano mga ka-idol, yung
Mga patay.
ganito na talaga ang trabaho namin mga ka-idol. Masama naman pumatay ng ano, o makabawal sa YouTube, no? Masama man umaano ng tao, magyari ng tao, kasi bawal naman talaga yan, pero sana maintindihan nyo mga ka-idol. Kung laganap naman kasamaan mga ka-idol, talagang bawas-bawasan natin. Dahil maraming mga taong napupurwisyo at na nabiktima dahil sa kanila. Kaya sa lahat naman din po mga ka-idol, no, na mga bandido na nagbabagong buhay, binigyan namin din namin ng pagkakataon na magbagong buhay gaya sa amin mga ka-idol. Uh, kayo, siyempre kung wala kayo, wala rin kami dito, at binigyan nyo kami ng ano mga ka-idol, ng chance na magbagong buhay.
Ito yun.
At dito kami mga, mga ka-idol, kasama ko si Bugard, pinakita namin sa inyo na totoong nagbabagong buhay kami at tumutulong kami sa ano, uh, nabibihag at na ano ng mga tao na nabibiktima. So dito kami ngayon mga ka-idol, yun ang purpose namin. So tsaka nga pala mga ka-idol, no, inuulit ko lang. So patuloy nyong suportahan po ang munting channel ni Bugard, no? At lahat ng aking subscribers dyan, kasi na umabot na ako ng six thousand eight hundred plus. So iano ko sa inyo mga ka-idol, nabigyan nyo pagkakataon ng tao ng babagong buhay at sana suportahan nyo. Malaking tulong na po sa kanya yung mga ka-idol na makasahod sa YouTube. Paki, paki ano lang, bago kayo manood sa kanyang munting channel, pakipindot ng bulbi, bul, bulbo, uh, bell button at paki ano, like, follow at like and share sa kanyang ano,
Like and share. YouTube account.
video, video, video. So, ito na mga ka-idol, maraming salamat po. God bless you. Suportahan, patuloy niyo suportahan tong tao to. Matindi to at ano, matapang, isang mandirigma.
Salamat.
Salamat po, Kuya Dante.
So mga kaidol, no? Hindi pa rin tumitila ang ulan mga kaidol. Uh, mag-shot muna kami.
Tama na to?
Hmm, tama na siguro.
Ganito daw.
Oh! Talagang bihasa mga kaidol.
So,
Saan mo natutunan to?
nakikita ko din sa ano, social media ba?
Ah, social media.
Mm.
Talaga, social ka talaga.
<laughs> So, mga kaidol, ako muna uminom, no? Nilalamig pa ako mga kaidol. Mm.
Yummy.
Matamis.
Tamis pala to.
Mm, matamis.
Ano daw?
May ano lang, konting alcohol lang. No? Matamis.
Oo, tamis nga. Wah! Ah. Talagang napaka ano, ano, uh, idol.